Pa na di. Wala, in-entertain ko lang. Kausap ko lang. Eh, kausap ko lang naman. Bakit?
Bakit po tinatago mo?
Eh, di ko man tinago.
Mm?
Kasi mag may vlog eh, pag nakita yun, mababash yun.
Mm.
Di ba, bro?
Palabasin mo na lang po.
Bakit? Hindi naman nga. Mababash nga siya.
Mm.
Huwag na lang palabasin. Diyan ka na lang po. Huwag ka pong lalabas. Ha?
Maalis na lang po tuloy ako.
Bakit? Ikakarating mo lang eh. Dito ka na lang muna. Tsaka kain pa tayo ng... Ano to? In-order mo pa sa akin?
Mm-mm.
Wow, sweet mo naman. At parang nag-iba yung mood mo. Dito ka lang. Usap tayo.
May vlog kasi, sabi ni Kuya Ram ka.
Kaya nga, pero mamaya pa naman yun. Tsaka in-expect ko, mamaya pa talaga at umuulan.
Surprise ka sana eh. Kaso, parang ako yung surprise.
Bakit?
Sino ba kasi?
Ah, wala nga. Tropa namin ni D.
Mm.
Bakit?
Ba't ayaw mo akong palabasin dito? Palabasin.
Eh, inano ko nga lang at mababash kasi yun eh. Pag nakita nila.
Pinaprank mo lang ko eh.
O di ah.
Palabasin mo na.
Mamaya na. Pakaalis nyo na lang. Alis na lang tayo. Kasi hindi ko naman yan bisita. Hindi ko naman pwedeng ipaano yan eh. Bisita yan ni D.
Hmm? Ba't wala si